Yan.
Ka.
Hugasan mo na lang ulit.
Balikan sila ko B I.
Do, Biñan. Biñan Park. D N D I N. Pag sinabi N, lalagyan mo.
Lalagyan ng gano'n ko alam nyo.
Ah, very good.
Ayan, nakita niyo yung tagtag
Biñan Park. O, letter B. Big mo. Sabi ko yung R mo, lalagyan mo ng letter. Girl, pangalan ng girl. Ng tao, pangalan ng Alte, Alte, Al.
K. L.
Maliit na maliit. Oh, nakita mo yung Huwag mo nalagyan ng X. School. Saka isa. Ang letter lang yung huli.
K.
Mm. Isa. M.
Da.
School. L M school. L.
O L.
L. L.
L.
Tawa na tawa. Tigilan mo. Ano dito? Taas mong ganito. Mm.
Wala na.
Sige ka, may mga underline. Thea, Shara. Nabigyan mo na.
Pa.
Yung part.
Pa.
Ang bigyan ka na pangalan. Gaya niya.
Do.
Climb, climb, work.
Mi.
Sentence na to, pag gagawin mo, di mo, ay, ang proper may pangalan, ang common walang pangalan. Ito, ano bang apelido mo?
Do.
Ano yun? Will eat at the may pangalan. Althea Henry, proper na. We, ang lapit naman sa number kasi kung saan zoo. Ayan.
Ate.
Hindi ka naman dito.
S.
Condiments.
M. M.
Main ingredients, chicken, gulay.
Dalawang letter.
At ito yung ating sabaw, hugas bigas.
Ano to? Ani?
At isang chicken
Dalang?
O, ano tong Ilisan Elementary School?
cube.
Kapit na po matapos.
Tayo.
Ayun nga.
Salamin.
Bowling.
Oo nga, salamin.
Pag mainit na, lalagyan natin ng bawang, sibuyas at luya.
Salamin na bound. Last mo na lang po.
Huwag ka magtanong na hindi ko rin akong last one.
Ano po ba tayo? Hindi rin alam.
Ah, girl. Yung common na ng girl, ano, proper.
Oo. Pangalan lang din sa Ate Kate.
Girl. Proper park, pangalan, parke, ano, magbigay ka ng pangalan.
Ito na.
Proper noun ng rest. Um, proper noun ng car. Pangalan niya eh. Proper mo na lang ako.
Dito na, gulo na ako ah.
Car. Ito ulit ha. Proper noun ng car. Car. Ano car? Brand ng car. Anong klaseng car? Oh, Lamborghini. Proper noun ng restaurant. Restaurant is common noun. Common kasi wala siyang pangalan. Wala pang pangalan. Pag sabing common, walang pangalan. Kaya restaurant ka. O saan restaurant kayo kakain? O, baka alam saan restaurant kayo kakain? O saan? Okay. Girl. Proper noun ng girl. Proper noun ni teacher. O proper noun ng park. Okay, ng park. Pangalan. Proper noun ng junk food. Ng junk food. Proper noun ng junk food.
Gawin ito na.
Safeguard yung sabon.
Gagawa ka ng paraan, hindi ka mag- pangalan. Hindi ka mag- pangalan ng pencil.
Um,
Park.
Pagkakaisa Elementary.
School.
Mm,
Park. Magiging park.
Um, zoo.
Um, ah.
pangalan.
Water park.
Ang basket.
Ano na?
Ano daw ang bitbit ni Tina?
Basket.
Araw ng ano yon? Anong araw daw yon? Tinulungan ni Tina yung nanay niya.
Linggo.
Nagmamadali siyang maipaubos ang tinda. Dumaan siya sa kalye na lagi niyang nilalakad. Sino daw yung humar, ano, humarang kay Tina? Kanyang mga ano? Anong si Tina?
Si Paulo.
At ang ano niya, mga?
Kaibigan.
Hmm. Sige lang ya.
Kaya.
Hmm, kaya hindi ka nakakaintindi.
Ow!
Maupo ka dito. Para kang pitikli dyan kay ano-ano. Sige lang, may kakatawa mo. Wala nakakatawa.